So, good morning guys. Ang oras na ay uh, seven na guys. So, nandito tayo ngayon guys sa warehouse. Ayan. Gamit natin bagong truck, no, mga ka-junkers. So, samahan niyo ako. I-deliver tayo sa South. Sa, ang schedule ko six to three, Calamba, Santa Rosa, Laguna. Na? Samahan niyo kami ni Kuya Joel, magdi-deliver kami doon ng mga gamit. No, so nandito ngayon ako sa trabaho ko. Papakita tayo mamaya. At mamaya magpa-price update tayo ng presyo ng bakal na tapalodo doon sa ating rektahan dahil meron nag-request niyan. No? So, abangan niyo yan mamaya. So tara, let's go!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.
So eight forty-five na ng umaga mga ka-junkers. Nandito tayo ngayon sa San Pedro, Laguna. Ah, San Pedro. So good morning mga ka-junkers. Uh, ang oras ay eight forty-five. So nandito tayo mga ka-junkers sa Calamba, Laguna. Kami ngayon. So lakad-lakad lang ako. At naghahanap tayo ng C R. <laughs> Sarado pa kasi yung mall mga ka-junkers. So eight forty-five pa lang, mga nine thirty daw nagpapapasok dito sa R T U. So samahan niyo muna ako. So tara, update ulit kayo mamaya. Let's go! So dito na tayo guys. Pabalik na tayo ng mall. So ang ganda ng ano dito, footbridge o overpass, no? So dito tayo sa Calamba, Laguna guys. So yun yung S M, oh. S M Calamba. Papapicture tayo dyan mamaya guys. <laughs> Dahil first time ko dito bumiyahe. So ayun, update ulit kayo mamaya.
So, good morning guys. So, nagtatanghalian na ako mga ka-junkers. Andito kami ngayon. Kanina sa Calamba tayo. Ngayon, nandito naman kami sa Santa Rosa, uh, Laguna. So, hindi ko <coughs> hindi ko pwedeng iwan tong truck. Hindi ako makapagpa-picture kung nandito nga talaga tayo sa Santa Rosa. Pero nandito na kami. Kasi iwan pwede iwan yung truck kasi mayroon na sa likod ko yung truck ng iba. Mamaya pag umalis ako, umalis yun, magalit sa akin yung security. Hmm? Ang ulam ko guys ay dinakdakan. Mamaya bago matapos ang video to, magpa-price update tayo ng bakal tapalodo yero, Kalabos B, no? Kasi yung in-upload natin video uh, para mamaya susunod ay Kalabos A na bakal tapalodo yero. Ngayon naman dito sa video to, ah, bakal tapalodo yero Kalabos B, no? Dahil mas mataas-taas doon. Para meron kayong guide. Hindi kasi lahat ng bentahan, pare-pareho sila magbigay ng price, no? Ayun. Update ko lang ulit kayo mamaya. No? Okay. So guys, dito na tayo sa Maynila. Dito kami sa head office namin. <laughs> So karating lang natin, galing tayong Calamba at Santa Rosa, Laguna, na. So ayun, update ko ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? At magpa-price update pa tayo ng bakal tapalodo yero, Kalabos B naman, na? O sige, kaya tayo ulit tayo mamaya. Kaya na, uwi na boy. six to three ako mga ka-junkers. So ilang minuto na lang at uwi na tayo. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay ten thirty-six na ng umaga mga ka-junkers. So, magandang umaga sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay uh, Friday, January seventeen na po mga ka-junkers. So yung napanood yung video yan ay nung mga nakaraang linggo po yan, nung nagbiyahe po ako ng Calamba, Laguna at Santa Rosa, Laguna mga ka-junkers, no? So ngayon lang natin ipagpapatuloy ang ating video na yan dahil may sinabi ako sa inyo dyan na magpa-price update tayo ng presyo ng bakal tapalodo yero Kalabos B. So yung last video natin na, na in-upload ko mga ka-junkers ay doon yun sa uh, bakal tapalodo yero ni La Boss A. So ito ibang kumpanya na naman to, kaya iba rin ang pamimili nila doon mga ka-junkers, no? So mas mataas dito ang presyo. Pero may mga sasabihin ako sa inyo na uh, guide para uh, may masu ma, para ma, ma, masubaybayan ninyo, no? Subaybayan nyo ba? So may mga advice ako na ibibigay sa inyo, yon, yun na lang, no? So yun, kung handa na kayo, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So ito mga ka-junks, effective to nung January ten pa. So hanggang ngayon, hindi pa sila nag-aabiso. Ibig sabihin, ito pa rin yung pinapas. Ito pa rin yung presyo nilang uh, ginagamit ngayon o pinamimili ngayon doon sa rektahan nila Boss B, no? So sila Boss B ay hindi po bumibili ng resibo sa uh, Tunawan, no? Hindi sila bumibili. Si Boss A lang ang bumibili ng resibo sa Tunawan. Kung gusto niyo magtunawan, si Boss A lang ang uh, maaasahan niyo doon, no? So simulan na natin yung ating pagpa-price update. Siyempre, magsisimula na tayo agad sa uh, solid bakal nila. So kala Boss B, ang, ba ang bakal solid nila ay tatlong klase. Meron silang class A, B at C na solid. So ito ang sisimulan natin dahil ang uunahin natin ang bakal solid A nila. Ang bakal solid A nila mga kajunkers ay twenty fifty per kilo. So mataas-taas to. Ito yung mga uh, pundido. So walang bakal dito, dapat pundido lang daw ang nakalagay doon sa uh, abiso nila, no? So punta na tayo sa pangalawa, ang bakal solid B. Ang bakal solid B naman nila mga kajunkers ay twenty pesos per kilo. So mababa lang ng konting-konti. So ang, ang mga sumusunod naman nito ay yung mga heavy equipment at walang halong pundido. So yun, sana nasusubaybayan ninyo ako. So punta na tayo sa pangatlo, ang bakal solid C nila. So ang bakal solid nila, C nila ay fifteen pesos lang mga kajunkers. So ang mga sumusunod na to, ang mga bakal solid nila uh, class C ay yung mga pundido automotive parts, no? So yun, yung bakal C nila. So itong mga bakal C nila, fifteen pesos, uh, mababa to, no? Pwede nyo lang ihalo yan sa uh, assorted na bakal, pero sa ibang lugar nyo, sa ibang bentahan nyo ibibenta, no? Kasi masasayang dahil ang bakal sa iba ay mataas, no? So yun, pag-aralan nyo na lang, no? So punta na tayo sa pang-apat, yung assorted, no? Ang presyo ng assorted nila Boss B ay eighteen pesos per kilo. So yan, katulad niyan, bakal nila eighteen pesos per kilo yung assorted. Tapos eh, bakal nila solid tong class C nila, fifteen lang, no? Pero yung bakal assorted nila Boss B ay eighteen pesos per kilo nga. Huwag nyo nga haluan raw ng pundido, no? So mag-abalat na lang kayo ng ibang bentahan pag, mag, pag mga auto parts yung mga pyesa ninyo, yung mga kalakal nyo, sa iba nyo na lang ipasa, huwag na lang dito kala Boss B kasi mababa, no? Sa ibang assorted kasi mataas yan eh. Kung sabi mo na kahit labing siyete, eighteen talaga, ganun. <coughs> No? So sana subaybayan nyo ako.
At panglima, ang B I Tapalodo, B I at Tapalodo kala Boss B I, fifteen fifty mga junkers, no? So mataas to. So yon, ang sunod na tayo sa presyo ng lata, dahil ang presyo ng lata kala Boss B I twelve pesos per kilo. Sinusundan niya ng yero, ang pampito natin, ten fifty per kilo. At yung tansa nila ay four lang per kilo. So yon, at ang pangsyam natin, yung big lata nila ay four lang din per kilo. So kala Boss B mga ka-junkers, yung pansampu nila, yung kala Boss B mga ka-junkers, yung mga uh, wire, payong, electric fan at yung body rep, hindi nyo pwede ihalo yan sa assorted na bakal. Dahil kakaltasan nila kayo ng malaki dyan pag nakahalo yan. Baka gawing tapalodo na lang din yan, no? So yun, ang presyo nun kala Boss B ay nung mga wire, payong, electric fan, red body, huwag nyo ihalo sa assorted nila Boss B, ano kaya sa iba nyo na lang ibenta na bumibili ng assorted na pwedeng ihalo yung tapalodo, no? Ah, pwedeng ihalo itong mga itong mga nabanggit kong wire, payong, electric fan, body rep. Dahil ang presyo lang yan doon kala Boss B ay nine fifty per kilo lang, no? So yun. So ang sa advice ko, kung may mahahanap kayo ibang pambentahan, basta yung mga solid kala Boss B, doon kayo magbenta. Pero yung mga assorted na yung ano ko, uh, mga assorted na hindi uubra sa kanila na kukunin lang sa sa fifteen, so hanap lang kayo ng ibang bentahan, no? Advice ko lang doon. Huwag na yung, ang pasa nyo lang kala Boss B, mga solid na magaganda talaga. So yun ang advice ko. So yung mga presyo na banggit ko, uh, effective yan January ten, twenty twenty-five yan mga kajunkers, no? So yun, uh, yung mga banggit na banggit ko presyo, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga binibentahan at inyong mga pinagpapasahan. So yun, sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga, mga video. So mga kajunkers, pa-share naman yung video natin sa iba para umabot naman po sa ibang mga tao yung kaalaman sa pag, pa, pamimili ng pagja-junk shop, no? Uh, mga kajunkers, pa-share naman ng ating video. So, yun, hanggang dito na lang mga kajunkers, no? See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out! Yo!